Eumir Marcial naging emotional matapos matalo sa kanyang unang laban at hindi na magpapatuloy sa Paris Olympics twenty twenty-four. Isang nakakalungkot na balita para ating mga Filipino boxing fans matapos matalo ang ating pambato na si Olympic bronze medalist Eumir Marcial sa kauna-unahang laban nito sa twenty twenty-four Paris Olympics kaninang madaling araw lamang. Nakatapat ng ating pambato ang bagitong twenty anyos na pambato ng Uzbekistan na si Turabek Khabibullaev sa round sixteen ng patimpalak. Nasorpresa ng twenty anyos si Marcial sa unang dalawang round matapos magpakita ng napakahusay na technical boxing para ma-outpoint siya sa loob ng anim na minuto. Binago ni Marcial ang mga bagay-bagay sa round three sa pag-asang maka-score ng isang knockout. Ngunit sa kabila ng pagtango mula sa tatlong hurado sa round na iyon, hindi ito sapat upang pigilan si Khabibullaev na ma-score ang unanimous decision win. Nagbigay si Sean Reese ng thirty twenty-seven, habang sina Bachir Abar, Holger Kussmaul, Jeffrey Verhoeven at Atarbayar Biambabayar ay umiskor ng laban sa twenty-nine twenty-eight pabor kay Khabibullaev na ngayon ay two zero sa kompetisyon. Natalo po ang ating kababayan via unanimous decision sa men's eighty kilo light heavyweight division. At dahil po dito ay maagang nalaglag si Marcial sa torneo kung saan ang pangarap niyang mauwi ang gintong medalya sa ating bansa ay tuluyan ng naglaho. Nakakapanghinayang po ito dahil si Marcial ang isa sa mga inaasahan malaki ang tsansa na maging medalist sa buong light heavyweight division sa Olympics ngayon. Subalit dahil sa hindi inaasahang pagkatalo na ito, ay naglaho agad ang lahat ng ito sa isang iglap lamang. Naiwan namang emosyonal si Marcial nang dahil sa talo na ito. Pero ganun pa man nga po ay masaya pa din ang madaming Pinoy fans nang dahil sa pagrepresenta ni Marcial sa bansang Pilipinas sa Paris Olympics. Habang may mga fans naman na sinasabing oras na umano para kalimutan ni Marcial ang pangarap nitong Olympic gold medal. At magkus kailangan na daw nitong ituon ang kanyang atensyon sa professional boxing. Lalo pat maedad na daw itong twenty-eight anos ngayon.